Wow, thank you Lord. Update po dito sa ating pinapagawa mga kabeshi. Bale, meron na po tayong lababo dito. Wow, nilabas din nga po pala ni Daddy itong washing machine. Ito po ang ating lababo. Kamusta mga kabeshi? Welcome back sa aking YouTube channel and for today's vlog po, yan, itutuloy na ni na Kuya Alan ang paggagawa po dito sa kitchen. Bale, siya lang po ay nabisi sa Manila, kaya medyo hindi siya gumawa ng ilang araw. Yun nga palang washing machine ay nailabas na namin, pero tinakpan ni Daddy ng plastic. Sila Kuya Alan ngayon ay naghahalo na nitong semento. Bale, may binibili lang siya sa labas. Kaninang umaga ako ay nagluto ng sopas para sa aming breakfast. At ngayon tanghali naman ako ay magpiprito ng chicken. So ayan mga kabeshi, ako po ay nagtimpla nitong harina. Nilagyan ko ng konting cornstarch, paminta, asin. At akin pong ididip itong ating chicken. Nagpapainit na rin po ako dito ng kawali. Ito po ang ating Chicken Joy. Ayan. Ang paborito ni Andres. Wow! At ito na po ang aking chicken deep fry. Ayan mga kabeshi, si Andres pa ay kakain na. At kakain din daw ang kanyang, ano yan?
<laughs>
Dragon.
Dragon.
Alam niya, Mami, yung difference ng dragon sa, ano nga isa? Dragon saka dinosaur.
Dinosaur. Okay, eat na. Pray na ako.
In.
Okay, eat na. Hallelujah, Jesus. Let's pray muna.
In.
Ay, stop playing na. Lord Jesus, we thank Jesus, marami pong salamat sa pagkain aming pagsasaluhan ngayon.
In. No.
Pagpalain mo nga po ito at may kalakasan po ng aming katawan. Sa iyo ang papuri at pasasalamat. Amen and amen.
Amen.
Eating time. Ito ang favorite ni Andres, ang leg part.
Amen. Thank you, Mami.
Kain na, Dad. Si Daddy ay paalis. Kahit ano, Daddy. <laughs> Inisip pa ni Daddy. May piniprito pa ako dun. Ay, ako lang nagmadali na. At ikaw nga paalis na. May chili, oh.
Kaya ka na rin, oh.
Mommy, I was in.
No.
Mama.
Kain po tayo mga kabeshis. Bali si Mama at si Bobby ay susunod na lamang. At si Bobby ay nag-nap time na.
Ako po ay natutuwa at juicy naman yung ating chicken.
And it's a rice.
<laughs> Yes.
Chicken.
Yes. Nakakatawa si Andres, Dad. Rice banana daw. Rice banana. Rice banana.
Ako banana.
<laughs> Ang original na ay chicken banana.
Ngayon ay rice banana.
Siya iniiba-iba niya.
Kain tayo.
Daddy, rice.
Madilim ang langit mga kabeshi at medyo umaambon-ambon po. Nakaalis na rin si Daddy. Ito po yung tubig, Kuya. Yan. Tingnan ko lang po ha. Ginagawa na yung ating lababo mga kabeshi. Tapos ay pinapalit. Ano nga pong ginagawa sa, ano, Kuya Alan?
Nagmamasilya.
Ayan, nagmamasilya. Mamasilya na ng kisame.
Ano yung pagkano, yung maaraw na maaraw.
Oo nga po.
Para dikit na dikit. Pag ngayon, dudulas lang yun.
At ako lang. Oh, inuulan pa rin mga kabeshi. Mas lumakas na ang ulan ngayon. Naghahalo po ng semento. Ayan, dito na lang tayo sa bintana. Bibigay ng update. Yun yung ating ceiling. Ayan, mas malapit dito mga kabeshi. Ito na po ang ating lababo. Ayun ah. At papatigasin pa po yan mga kabeshi. Isinagad na po doon sa dulo. Ayan mga kabeshi, at naghanda rin po ako ng Graham. Biscuit po nila at saka po itong kape. Nagiinit din po ako ng tubig. Ayan mga kabeshi.
Ay, kape lang po kayo dito ah, kuya. Pag gusto niyo magkape. Kape, Kuya Alan. Tubig.
Thank you po.
Ayan mga kabeshi, at nagpapakulo lang ako ng tubig. Kumulo na po. Dali na natin doon sa labas kina Kuya Alan. At sila po ay makapagmerienda. Maulang maulan. Ayan. Magkakape muna sila.
Mga puti na yan bukas.
Hindi ko binubuksan sa likuran kasi maalikabok.
Makapag-charge na rin, umaga.
Maalikabok po doon sa likod. Payong muna ako. Makikisilip muna. Wow, gumaganda na ang likod. Papatuyuin po muna yung lababo, no, Kuya Alan, no?
Oo, bukas, pwede na yan.
Bukas ay pwede na mag-tiles.
Tapos naman bukas yan. Ay.
Ah.
Kapiraso lang. Pamilya ko.
Tapos na pala silang magsemento. Yan, inaano lang yung tubig.
Nakapunta ko masabi Bagong bagay na yan.
Para hindi tumikit dito sa granite. Nakakatuwa po itong ating ano dito, naging area ni na Andres. Sabi ko kay Daddy, ako yung natutuwa at washing machine pala yung natanggal sa loob pero malaking kaluwagan na po sa amin. At nakaalis na rin po si na Kuya Alan. Ako lang po ay magpapayong.
I can.
Ay, ito, no, stay there. Kasi kakagising lang po ni Ay at ni Bobby. At silipin po natin itong mga nagawa po nila mga kabeshi. Yan. Bale, masilya po nitong kisame. Pero hindi pa rin po tapos. Tutuloy na lang daw po bukas. At bale, yan. Baba ko lang muna itong payong. Kalong-kalong ko si Bobby at kakagising lang din po. Yan.
Mommy.
Yes, stay there. Sumunod pala sa akin si Andres. Eto, ay, Andres, don't go there.
I'm not there.
Don't go there, okay? Ito na po ang ating lababo. Wow! Thank you, Lord. Nakakatuwa po. Malaki. Basa pa po ito, kaya hindi pa pwedeng hawakan. Malaki din po siya, mga kabeshi. Ito ang lutuan.
Mommy.
Lagay ng oven. Ay, lagay. Ay, ito pala lutuan.
Mommy.
<laughs> Lutuan. Tapos ay lagay ng oven mga kabeshi. Tapos ito po yung ligpitan. Yan. Ligpitan nito mga kabeshi. At ito po yung, kumbaga dito natin yung extra space natin. Diyan po. Po pala mga kabeshi, I can't wait na makapag-vlog po dito sa ating lababo. Bale, sabi ni Kuya Alan, ay papatuyuin niya daw po muna itong semento. Pagkatapos ay baka po bukas pagtuyo na, sa kanya po lalagyan ng ating tiles. Yan, kitchen tiles. So, ito po yung ilalim niya mga kabeshi. Yan. May support po dito. Tapos ayun ang tubo. Tapos tubo ng tubig. Tapos ito po, bale ay lagayan ng yung ano natin, yung ating gasol. Bale ito rin po ay tatanggalin. Yan lamang po ay patigas. At doon naman po ay mamasilyahan mga kabeshi. Yan. Nabanggit ko nga rin po pala kay Kuya Alan na may tumutulo dito at saka po doon. Ay sabi niya po, aayusin niya po yan kapag mainit na mainit para daw hindi masayang yung pandikit. So yun. Thank you Lord mga kabeshi. Salamat po sa inyo pong pagsuporta sa amin. So yun po mga kabeshi. Bali si Daddy po ay nasa shoot ngayon. At ako lang po ang nagbigay ng update ngayon dito sa ating pinapagawa. Maraming maraming salamat po sa ating mga butihing subscribers po, sa inyo pong lahat sa patuloy na pagsuporta po sa amin, sa ating po mga silent viewers at sa hindi po pag-skip ng ads. Maraming maraming salamat po. God bless you all po more and more.
The God of peace be with you all. Amen. Romans 15:33 Niv.